Sobrang trending nga ng gamit na ito na napanood ko sa TikTok mga ka-A C. Panoorin nyo naman, tingnan nyo mga ka-A C, kahit ito ay may tubig ay gumagana pa rin. Wow! Grabe mga ka-A C, meron palang ganun na Bluetooth speaker na pwede sa tubig. Grabe! So paano mga ka-A C, tara order na tayo sa TikTok. Let's go! Dali-dali ko nga binuksan dito ang aking TikTok mga ka-A C para hanapin yung nagte-trending na waterproof Bluetooth speaker. At ito nakita ko na mga ka-A C. Ito ang Okinuma brand mga ka-A C. Tingnan nyo yung presyo niya, nine hundred ninety-four pesos lang. Ang maganda, pwede ka pa manalo daw dito ng iPhone at marami daw itong freebies. Yan o, nababasa nyo naman mga ka-A C. Okay, so dito nga pala ako bumili para alam nyo kung saan kayo bibili mga ka-A C. Okinuma dot S S O. Bili na tayo mga ka-A C at wait na lang natin dumating. At sa wakas mga ka-A C ay dumating na yung in-order kong waterproof Bluetooth speaker sa TikTok. Ito oh, paano mga ka-A C, tara unbox na natin to. Let's go! At dali-dali ko nga binuksan itong parcel na dumating mga ka-A C. Grabe, ito na nga. Grabe. Wow, bakit ang dami nito? Ano to? Wow! Grabe! Mga ka-A C, ito lamang ang in-order ko sa TikTok, itong L twenty waterproof Bluetooth speaker. Pero bakit may ganito? Meron kasamang T twenty-two mini wireless earphones. Wow! Meron ding multi-cleaning pen. Grabe! At hindi lang yan. Kapag bumili ka nitong Bluetooth speaker na waterproof na ito mga ka-A C, ay pwede ka raw manalo dito ng iPhone fifteen. So para mga ka-A C, kiskisin na natin to. Itong unahin natin para makita natin kung tayo ay mananalo ng iPhone fifteen. Tara na, let's go! Dito nga mga ka-A C, kumuha ako ng coins para gamitin pang kiskis dito, okay? So mga ka-A C, sana iPhone fifteen, okay? So ano kaya ang laman? Uy! Wow! Mga ka-A C, kita nyo, bumili na ako ng ganito. May free pa nito, dalawa. At ito pa, meron akong ten pesos. Mga ka-A C, saan ka pa? Grabe, ang galing! Para nga makilaim mo ang iyong napanalunan dito, i-message mo yung pinagbilihan mong store, okay? Tapos mag-rate ka raw sa kanila ng five stars, okay? So, di ba ang galing? Okay, so huwag natin patagalin mga ka-A C. Buksan na natin itong Bluetooth speaker. Okay? So, balot na balot ha mga ka-A C, oh. Okay, umpisahan natin dito sa taas. Kitang-kita nyo mga ka-A C, napakaganda. Grabe. Unang bukas, cable agad na nakita. <laughs> Hindi lang yan mga ka-A C, check natin yung loob. Okay, meron din siya kasama dito na instruction manual mga ka-A C. Kung meron kayong hindi maintindihan dito sa speaker, basahin nyo na lang to. Okay, so ito ang speaker mga ka-A C. Wow! Ang ganda! Napakaangas! Okay, so dito, ito yung Type C charger mga ka-A C. Ayun, kita nyo, Type C charger. Iangat nyo lang to at dyan nyo ilalagay pag charge nyo, okay? Ito yung on and off mga ka-A C. Ito yung pangbawas ng volume at pandagdag ng volume, okay? So i-on muna natin. Wow! Ang ganda!
Amazing!
Grabe! Onikuma! Grabe, so mga ka-A C, i-connect na natin sa aking cellphone para marinig natin kung gaano kaganda yung kanyang tunog, okay? Let's go! Mga ka-A C, ito nga pala ay L twenty. So kapag bukas nyo dito ng Bluetooth, makikita nyo naman agad L twenty. So i-connect na natin. Dito nga mga ka-A C ay connected na tayo sa Bluetooth speaker na ito. Ngayon ay susubukan na natin na patugtugin. Okay, so hahanap lamang ako ng kanta sa Y T mga ka-A C. So ito na mga ka-A C, subukan na natin yung tugtog, okay? So yun mga ka-A C, pwede nyo panlaksan yung sounds nito, depende sa pandinig nyo, okay? So hindi pa high volume yan.
Okay, so todo natin. Kita nyo? Ang lakas, tsaka buong buo ang tunog. Ang ganda.
There are times when I'm lying in my bed.
At ngayon mga ka-A C, gaya nga na sinabi ko kanina, itong speaker na ito ay waterproof. So ngayon mga ka-A C, ay atin ang lalagyan ng tubig dito sa ibabaw habang tumutugtog. O di ba ang ganda ng Bluetooth speaker na ito? Pwedeng pwede kahit nasa tubig kayo mga ka-A C. At hindi lang yan, napakarami pang free. At pwede pa kayong manalo ng iPhone kapag bumili kayo. Mga ka-A C, yung link nito ay ilalagay ko sa may comment section para alam nyo kung saan kayo bibili. Pero bago ang lahat mga ka-A C, kung hindi pa kayo nakapollow sa aking page, mag-follow na kayo para updated kayo sa aking next video.